Naalala ko parang si Attorney Macalintal may sinabi na parang hindi siya conforme sa sinasabi na pwedeng ipagpatuloy itong impeachment trial kahit sa 20th Congress, hindi pwedeng carry over dahil may hiwalay daw na rules na sinusunod yung impeachment court at hindi applicable dito kung ano yung rules meron ng mga regular court.
Apa.
Korte, oo.
Well, ginagalang ko ang opinion ni Attorney Macalintal pero hindi ako sangayon. Kung tingin niya mali ang ginagawa namin, malaya siyang pwede maghain ng kaso sa Korte Suprema. Pero tulad ng sinabi ko, Sally, gagalangin namin anumang pasya ng Korte kaugnay niyan. Pero hanggat walang iniisyong TRO na tila sumasang-ayon pansamantala sa sino mang nagsasabing hindi pwedeng gawin yan, magpapatuloy kami sa aming trabaho.
Sir, may patanong si Marlon Ramos muna.
Sige, go ahead.
Kailan po sisimulan pag-usapan ng Senate ang impeachment rules? Also, have you communicated with the Supreme Court since the Chief Justice? Ay, dito po sir, di ba hindi naman presiding, hindi Chief Justice ang magiging presiding officer?
Parang mali yung tanong, Sally.
Hmm.
<laughs>
Oh, anyway, sige, sige.
Oo. Eh, pero sagutin muna niya kung kailan na pag-usapan.
Uupo lamang bilang presiding officer ang Chief Justice kapag ka presidente po ang ini-impeach.
Yes.
Kapag ka ibang impeachable officer, Vice President pababa, Mahistrado ng Korte Suprema, Constitutional Commissioners, Senate President lang po ang uupo bilang presiding officer. Wala pong kinalaman o pakialam ang Chief Justice o Korte Suprema dyan.
Ang Chief Justice. Pero sir, yung tanong niya na kailan sisimulan pag-usapan ng Senate yung impeachment rules?
As soon as ma-draft yung rules ng legal ng Senado at ng consultant na kukunin pa lang namin, papadala namin sa mga miyembro para mapag-aralan, i-refer din nila sa kanilang mga consultant at mga legal experts upang sa gayon, pagbalik namin sa June 2, papag-usapan na namin yung rules at nang mas mabilis-bilis ng konti yung aming debate at pag-approve ng rules.
Sir, sino yung mga kukuhanin niyo ng mga legal consultant na magda-draft ng rules?
Wala pa eh. Kukuha pa lang kami ng rekomendasyon kasi, Sally, ang problema, kung formal na kukunin namin yan, may bidding pa yan eh. Pero kung consultant lamang, pipiliin namin ng personal. Pero ang problema, ang dami ng kumukuha ng abogado mula sa magkabilang panig.
Yes.
Tila may conflict of interest yan kapag kinuha namin at abogado din yung law firm ng either prosecution o ng depensa. So buong ingat namin gagawin yung pagpili ng legal consultant sa bagay na ito.